Ituloy natin ang usapan sa kaso ni Baby Cassidy. Kasama natin dito sa ating studio si Mobile Journal Yeddha Pascual. Yedda, paano ba natin natisod itong balitang ito?
Mm. Pops J, itong mga storya natin sa Kalinga, kadalasan nakikita natin to mismo sa social media. Dahil uh, syempre maraming mga kamag-anak, magulang, yung uh, nagpo-post online patungkol sa sitwasyon ng kanilang mga, ayan, kagaya ni Baby Cassidy ng bata, para manawagan ng tulong dahil nga syempre hindi biro na maospital.
Mm-mm, mm.
Sa laki ng bills, lumalaki yan, dagdag pa yung pangangailangan mismo ng bata.
Gastos, oo.
Kaya hindi biro, kaya ayun, sinusubukan nilang manawagan online para syempre mas maraming makakakita, mataas yung chance na mas maraming magpadala ng tulong.
Oo. Yedda, ikwento mo sa amin kung paano yung naging uh, pag-uusap nyo ni uh, Mami o ni Nanay Bernadette, ano? Kasi alam ko, ikaw isa ka ring ina, di ba?
Tama.
Um, parang siguro naiisip mo yung nararamdaman din ng isang ina na may ganitong klaseng anak, ano? Na, na sumasailalim sa isang uh, matinding pagsubok.
Tama ka dyan, Pops J, hindi biro yung mga ganitong uh, case, lalo na syempre sanggol.
Oo. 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 Oo.
Diba? Ano bang alam ng bata? Hindi pa niya masasabi yung kanyang nararamdaman kung ano yung masakit.
Two years old. Oo.
Sa ngayon, uh, Pops J, uh, naka-admit yung bata, si Baby Cassidy, sa Philippine General Hospital at uh, waiting pa sa mga lab results para malaman kung ano ba yung next step sa kanyang operasyon dahil nga stage three.
Oo.
So dapat maingat sa pagpapagamot daw uh, dyan sa bata dahil baka maraming komplikasyon.
Oo.
Pero isingit ko lang din, Pops J, kasi kalimitan sa mga ganitong storya, maraming ina yung nagtatanong kung saan ba nanggagaling yung komplikasyon, ang bata pa niyan, ang liit pa.
Oo. Oo. Yes, oo.
Maraming factors.
Oo. Oo.
Ayan, nabanggit ng ating doktor kanina na posibleng nasa lahi, nasa genes, uh, posible din na exposure ng nanay sa kemikal habang siya ay uh, nagdadalang tao, nalalanghap. At uh, isa din, number one, ayan, katulad sa case ni um, Mommy Bernadette, na kulang siya sa vitamins.
Mm, mm.
Nalaman niya daw kasi na siya ay uh, nagdadalang tao, tatlong buwan na siyang buntis.
Okay, okay. Okay.
Kaya medyo late na siya sa pag-vitamin, sa pag-inom ng vitamins. Kaya ayun, malaking factor din po yan para sa ating mga ina.
Kailan mo huling nakausap, uh, Yedda, itong si Nanay Bernadette? Eh, may mga tumulong na ba? Nagpahatid ng tulong at uh, malaki ba gastusan sa mga ganito?
Mm-mm. Ayan, huli nating nakausap si Mommy Bernadette kahapon.
Oo. Oo.
At uh, ayun, tuloy-tuloy pa rin sila sa pagpapagamot at waiting pa nga sa mga lab results kung ano yung mga mangyayari gagawin doon sa bata. So ayun, okay naman daw sa ngayon ay yung bata. Ang problema lang nila talaga is financial at tulong medikal.
Okay, malaki ba ang gastusan sa mga ganyan? Pagka ganyan, oo.
Yes po, uh, yes, tama yan, Pops J.
Oo, oo.
Malaki talaga yung gastusan sa ganyan. Pero nabanggit ni uh, Mommy Bernadette na under naman sila ng charity sa P G H.
Okay.
So maraming tumutulong ng mga institusyon, andyan yung ating P C S O, L G Us, Malasakit, kaya malaking bagay ito para sa gamutan ng bata.
Good, okay. Ayan, naka-flash sa ating uh, mga screen yung uh, contact, no, ni Nanay Bernadette para, para dito kay uh, Baby Cassidy. Okay, maraming salamat, Yeddha Pascual.